Hello, good morning mga kabads. Sa magandang umaga sa lahat. Mapagpalang umaga. Back adventure mga kabads. Ay, puta, namatay yung makina. Back adventure kami mga kabads sa lambat namin na pang lobster. Unang area namin to sa tapusan ng ano to, buwan. Ano pala ngayon na 1?
Ta.
Ha? Ano na guro? 1 na guro?
Oo, uno na eh.
Ngayong buwan mga kabads, September na pala. Magandang umaga sa lahat. Mega love shoutout. Lalong-lalo na kay Ma'am Pinoy in America. Yun, mega love shoutout Ma'am Hello. Sama ko pa rin si Arnold mga kabads. Yun, oh. Hello mga choy.
Hello.
<laughs> Yun, sana makahuli kami ng lobster para ayos. Nung nakaraan kasi mga kabads, hindi kami nakapag-adventure. Yun na lang. Sige, antabay mga kabads. Medyo malakas yung habagat. Makulimlim yung panahon. Sana andyan ang mga lobster naghintay sa amin. Sige, bye-bye. Kita-kits tayo sa laot mga kabads. Love you all. Baha galing Negros mga kabads. Dito na kami sa spot. Sana pagpalain kami ngayong araw. Tagal-tagal din mga kabads, hindi kami nakapag-adventure eh. Yung bandi pa yung pataw namin, no. Pa low tide yung agos ng tubig dagat. Low tide mga bads. Papunta kami. Puntang isla yung hatak namin mga bads. Oy, kada sa ilong na mo, napagani ko. Pangalawang attempt mga kabads. Bali, <laughs> hindi. Sumablay yung unang attempt. First throw, no good. Ang daming kitang dito mga bads. Sana may lobster dito sa unang hatak.
Tagal-tagal din, mga 2 linggo din, hindi kami nakapag-adventure. Magandang umaga pala sa lahat, mga subscriber namin dyan, silent viewers. Isang mapagpalang umaga sa lahat mga buds. Sana meron. Tagal din ito nariyahan ko. Hindi lang ito sinisid ng mga compressor. May laman to mga buds. Problema lang kung sinisid ng mga compressor. Ha? Wala tiya oh. Sige, antabay mga buds sa unang birada. Ayun mga buds, hatak namin mga buds. Ilang di pa lang oh. Panghuli. Sana meron mga buds. Kahit alimasag, isda, pagi. Sana may lobster mga buds. Lobster ang hanap natin dito mga buds. Sana may lobster. Sige, antabay. Antabay sa huli. Malakas yung habagat mga buds. O yun mga buds, unang huli. Dito, ita ka toy. Oy, pakol. Pakol pa mga buds, hindi pa lobster. Laking pakol. Kala ko lobster na. Eh. Duga, duga. Di pa pakol, ay di pa pakol, di pa lobster. Kakulay ng lobster mga buds. Kala ko lobster na eh. Hindi pa. Uy. Lobster, andito na sa spot oh. Wala siya. Kala ko nagana. Eh. Lobster. Limasag naman mga kabads, isang piraso. Yun mga kabads, limasag. Lobster. Limasag mga kabads. You know. 4 na piraso na ang limasag namin mga kabads. Lapit na 1 kilo. Sana tuloy-tuloy, may limasag hanggang dulo. Hanggang katapusan, may limasag. Mega love shoutout sa lahat ng mga viewers namin dyan, silent viewers, subscriber. Maraming salamat sa suporta mga buds. Lalong-lalo kay Ma'am Pinay America, salamat sa palipad palagi sa aming video. Maraming salamat. Kahit paano may revenue kami mga buds. God bless you ma'am always. Hoy, kumong. Kumong, kumong. Mga bud, update sa huli. Medyo madalang dito mga buds. O yun. Uy. Patay pa na isda. Wala nang laman na isda yung huli. Walang alimasag. Alimasag namin mga buds, mga 1 kilo pa lang. Hindi na dagdagan. <laughs> Habol namin kasi dito lobster, parang wala. Aw. Sana may pakita na. Sunod na banata mga buds. Uy, daming bahura. Oh, yun, yun. Kasag-kasag lang muna mga buds. Kasag-kasag. Yes sir. Andyan na yan. Okay na yan, kahit alimasag medyo mo nagpakita. Kahit kunti, by isa-isa. Sige, sana may lobster. Nananawagan naman pala si Badong Vlog sa mga kaibigan nating lobster. Na kahit paano mga buds. Labas-labas na pag may time. Pasyal-pasyal sa laming lambat. <laughs> Nananawagan na si Badong Vlog, mga kaibigan ko dyan, ang mga lobster. Para tuloy-tuloy ang biyaya. Unang area namin to, sana wag mabigo. Lobster! Oh yun, may huli kami, limang kamay. Starfish in the house. Okay, starfish, mating mataga mahirap tanggalin sa lambat. Yun oh, ayaw pa natanggal. Oh, diyan pa sa ilalim, pumunta yung lambat. Para may ano yung mga buds. Oh, yung limasag malaki. Sure ball ang limasag. Lagay na sa loob ang limasag natin to para sure ball na. Hindi na malaglag. Oh, yan to, yun, malaki to. Yun. Hihi. Starfish uli mga buds. Walang duda, starfish. <laughs> Ay, tsaka isang fishball oh. Fishball pa kami huli oh, isa. Lobster na mga buds, lobster. Parang dinaanan na to ng compressor mga buds. Parang wala nang natira sa ating spot. Tagal din nariyahan. Ay, umigib siguro na compressor dito. Sana wala. Sana meron natira pa. Paborito ng spot din kasi dito eh. Andiyan na yan, paglampuwas na tangki. Andiyan na yan. Oy, sana lobster mga buds. Panging lobster. Uy, malayo pa. Walang lobster talaga. Ayaw talaga lumabas. Eh. Ay, ayaw ingit. Ano pa mo? Saan? Ay. Isda. Ay, isda. Uy, walang lobster talaga mga buds. Ayaw talaga lumabas. Hindi kami nakilala ng lobster ngayon. Kahit paano may limasag. Pero pa isa-isa. 2 kilo pa lang siguro yung limasag. Sana makatagpo pa dyan ng maganda. Mahaba pa to. Malapad na lambat siguro.
Lobster! Nanawagan uli si lobster, si Badong, mga bad. <laughs> Ayaw talaga makinig ng lobster ngayon. Bingi-bingihan. Oh, mga kaibigan ko dyan, ayan na alimasag. Oy, soft shell pa. Soft shell. Ah, matigas, matigas, matigas. Okay. Matigas, matigas, matigas. Isa-isa. Oy, ayan, malaki. Wow. Limang kamay. Yeah, hey. Yeah, hey. Matagal hirap tanggalin. Oh, ano yan? Oh, <laughs> hindi pa lobster. Bilog ang mundo. Ay, gumagalaw sa ilalim. Hindi pa lobster. Wala talaga. Kaya talaga. Nakikinig ng lobster sa amin ngayon. Yun, pangulam. Pangulam. Uy, napalas. Ay, natanggal. Ay, wala. Ayan. Pangulam, kanofings. Isda, lobster. Wala nang lobster si Badong. Hindi na umuhuli ng lobster. Wala na siyang agimat. Agimat, agimat ni si Badong nawala na, mga buds.
Oh no!
Mama. Hindi pa lobster. Takugan, takugan. Sige, taka. Uy, may yan pa. Thank you, Lord. Buhay na buhay. Okay. Buti na lang man dyan pa, oh. Pakita toy, pakita toy. <laughs> Thank you, Lord. Kahit isda man lang mga buds, sana may yan dyan. Yung lambat namin na malapad, dinugtong ko na lang yung tatlong banata. Kasi papalitan na to ng ano eh, ng laman para pakinabangan pa. Nariya ko na muna. Lapok yung sing lambat oh. Oh, hey. Oy, malaki. Ay, pagi. Yan, dito lang sa bandang ibabaw. Mabos naman kami. Okay. May lobster pa na, may lobster. Lobster na lang kulang. Lobster na lang kulang. Yehey, yehey. <laughs> Dananin na lang natin sa tawa mga buds. Nilutahan pa to ako. <laughs> Ay, hindi pa. Ay, tanga. Ah, wala talaga. Hindi pala. Fake news. Fake news, fake news. <laughs> Sumuot pala yung bayan sa ano. Kala ko lobster na. Pala. Ganyan talaga pag wala kang huling lobster. Lahat na may diferensya dyan, lobster. Akala mo lobster. <laughs> Sige lang mga buds. Hanap lang tayo ulit ng ibang spot. Sana makatagpo tayo ng spot na maganda.
Buti, sana doon na lang kami umarya sa spot ko sa malayo kahapon. Sinano ko dito eh, testing lang dito kung mayroon pero wala. Dinalin siguro ng compressor dito mga lobster. <clears throat> Itong buwan kasi dito pa huli malalaki mga lobster, ngayon wala eh. Hindi na tamaan. Sige na lang mga buds. Last ba na ta? Uwi na kami agad. Doon kami sinsay sa tabi. Sige. What's up mga buds? Tayo pinalad ngayong araw mga buds. Wala tayong lobster. Alimasag lang at saka isang isda na malapad, bayang, isang pagi. Tayo pinalad sa lobster mga buds. Sige na, hanap tayo ulit ibang spot para kahit paano makahuli tayo ng lobster bukas. Sige, antabay sa tabi. Gilap shout out sa lahat. Oh, ito, ano masabi mo? Wala tayong huli.
Oh.
Yo.
Ayan, oh, may partner fishball.
Fishball yung huli, oh, fishball. Yan oh, fishball. Dalawang fishball. Pangan na yan, pulutan ni Arnold. Fishball.
Pulutan na.
<laughs> Sige mga buds. Tabay sa tabi mga buds. Bye-bye. Sinsay pa kami ng lambat. Yun yung huli namin oh. Yo, toy, pakita toy, huli na toy. <laughs> Isang pirasong ano, isda, ilang pala mga buds, ito pala yung kinita namin sa area namin na ito mga buds. Medyo mahina ngayong pahuli ngayong buwan. Talagang walang wala kami talaga dito ngayon. Alimasag, medyo mahina din. <clears throat> Mura na yung mahina pa. Ito lang may isda kami na bayang, yung talakugan tawag nito sa amin, 1.9 to 85. Mura lang kasi yung kilo niyan. Pagi na mga 1.4 pa, 130. Na kumita kami mga buds ng 940. Buti na lang mga buds, may ano pa eh. Kita pa kami. Ito pala yung kinita din namin sa pangalawang area, 790 yan. Let upload na to mga buds. Medyo busy kayo ngayong ano eh, ngayong linggo, medyo busy tayo. Pasensya na mga buds sa video natin let upload. Na maraming salamat pa rin sa mga subscriber ko dyan sa late viewers. May shout out tayo mga buds.
Maraming salamat pala sa Panginoon kahit paano mga kabads, may biyaya kami na natanggap ngayong araw. Yun. God bless us all. Yo, what's up mga kabads? Magandang umaga mga kabads. Mega love shoutout sa lahat. Miss you all mga kabads. Tagal-tagal din tayo din napag-shoutout. Pasensya na. Sa mga subscriber ko pala dyan, silent viewers, maraming salamat. Sa mga kaibigan kong vlogger, yun, maraming salamat sa suporta niyo mga kabads. Tiwala sa aking munting channel. Sana tuloy-tuloy pa rin kayo mga kabads para tuloy din ating pagbablog. <laughs> Yun, maraming salamat. Mega love shoutout sa lahat. Shoutout time mga kabads. Nauna, shoutout natin yung mga kaibigan nating vlogger. Nauna pala mga kabads, mega love shoutout sa aking sponsor, mabuting sponsor, ay Ma'am Pinayan Amerika. Maraming salamat ma'am sa suporta mo ma'am. God bless. Ingat ka palagi. Yun. At more blessings. At yun, sa mga kaibigan kong vlogger, mega love shoutout. Una-una kay Idol Rap is for Fishing. Sa anak niya kasi si Drop Rap. Shoutout Idol. Sa pamilya mo, mega love shoutout. Kay Idol Renan Fishing Adventure, Idol shoutout. Sa pamilya mo din. Kay Idol John TV Vlog, shoutout Idol. Sa pamilya mo, mega love shoutout. Mama Star TV Vlog, yun, mega love shoutout sa inyo dyan, ma'am. At kay Farmer Boy TV, Idol shoutout. Sa pamilya mo dyan sa Bohol, mega love shoutout sa lahat ng taga Bohol dyan. At Lenon's Fishing Adventure, yun, shoutout Idol. Nice Fishing Mas Adventure. Remis TV Watskin bro, shoutout bro. Ernesto Gutla, yun, shoutout Master, Idol. PGNT Guimaras, shoutout Idol. Bad, shoutout. Maris Correct Channel, shoutout. Fiction Review, yun, shoutout Idol. Dear Kuya G, Agri Diary, Kasiyaw TV, yun, shoutout. Tita Lisa TV, shoutout ma'am. Nanay Ruby Channel, yun, shoutout ma'am. DJ Mix Vlog, shoutout Idol. Toragsoy, yun, shoutout Master. GC Adventure, shoutout. Marivic Perez, ma'am, shoutout. Kabayan Badumato Fishing, yun, shoutout Idol. Marilo Atacador, shoutout ma'am. Marasigan Channel, yun, shoutout Idol, shoutout. Ronald Farmboy, yun, shoutout Idol. Boy Malasugi Official, shoutout Idol, shoutout. Yan si Rico Man Bisaya, Nalagan, shoutout Idol. Pinoy in Finland, yun, shoutout. Labrasiros, shoutout ma'am. Manoy Nel Vlog, shoutout. Dumagsa, yun, shoutout mga idol. LA Covers, Lumaga Vlog, yun, shoutout ma'am. Rene Siles, shoutout idol. Masatihada Vlog, shoutout. Jusper TV, Papa John TV Vlog, shoutout idol. Frederick Vlog, shoutout idol. Ricky Santiago Vlog, yun, shoutout.
Amulet Fishing, Mindorinyong Mangyan, shout out idol, yun. Salamat sa support. Yun, Kabilwar, Arbok TV, yun, shout out. Teknoy Vlogs, yun, shout out idol. Lex TV Official, Bike and Fish OFW, yun, shout out mga idol. Salamat sa suporta. Jocelyn Barlam Vlog, yun, shout out ma'am. Yun mga buds, sa channel pala nabanggit natin mga buds, support natin. Sa hindi pala na shout out, comment na sa vlog para ma-shout out. Maraming salamat. Kay Ma'am Rosalia Katod Vlog pala, ma'am, mega love shout out. Salamat din sa suporta. At yun, sa channel mga natin mga suportahan natin mga buds. At subscribe natin yung channel nila. Yun, maraming salamat sa mga subscriber ko dyan sa viewers. Mega love shoutout. Una-una kay Chibutoyo si Gonzaga sa Iloilo. Mega love shoutout sa pamilya mo, Choy. Sa Manila kay Ronnie Arisco. Yun din, John Tiberio, Lemel Bardon Occasion, John Occasion, mega love shoutout mga idol. At sa Dubai kay Nini Pani dyan, kay Emilio Berbino, Derek Tabiano yun, mega love shoutout sa inyo. Ingat palagi. And then dyan, sa kapatid ko dyan sa Nueva Ecija. Sa mga anak mo, mega love shoutout. At dito din mga buds, doon din pala sa kay Australia, kay Manong Oliver, Jean at Bia, yung mega love shoutout. Dito din sa kabarangay ko, mega love shoutout sa lahat na nanood ng video. Maraming salamat. At sa Bacolod, kay Manong Usong dyan, sa pamilya mo dyan, mega love shoutout. Sa Negros, Transmontero Family, Arisco Family, Ponce Family yun, mega love shoutout. Kay Ridley Marshall, mega love shoutout. At dito din sa amin kay Dina Infanti, sa pamilya mo dyan, kay Dina, mega love shoutout sa lahat. Maraming salamat. Sa Iloilo kay Rami Hermosura, Harper Kina Gaming, sa pamilya nyo dyan, mega love shoutout. Maraming salamat sa suporta. At yun, mega love shoutout sa lahat mga buds. Sa hindi pala na shoutout, comment sa vlog para ma-shoutout. Maraming salamat. Love you all mga buds. Kita-kits tayo next video. Ingat tayo palagi. At isang mapagpalang araw sa lahat mga buds. God bless us all. Bye. See you next vlog.